Welcome back mga kaibigan. Ito ang balita po natin. Rhenz Abando, grabe ang nilaro na naman ngayon. Kaibigan, seventeen points at may salpak pa. Mga salpak mga kaibigan, yung isang salpak niya talagang natulala yung tatlong dumepensa sa kanya.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh,
Ito po, panoorin natin mabuti mga kaibigan. Yan ang pinakaunang basket ni Rhenz Abando sa game na ito. Pangalawa yung dunk na yan mga kaibigan. Ito, pinakikita ko muna yung maiinit na ginawa niya rito. Pero marami pa kayong makikita rito. Kabuuang highlights ng kababayan natin. Ito, tignan nyo, tatlo yung nasa harap niya mga kaibigan. Hindi nila in-expect na sasalpakan sila. Si Ricardo Ratliff ata yung nakita ko na big man ito. Naturalized player ng Korea. Kita nyo naman, natulala na yun lang yung tatlo. Hindi nila alam <laughs> sasalpakan sila. Nang kahit maliit lang to. Talagang high flyer, talagang malakas ang loob. Energetic, solid, kumbaga, sa player. Walang tapon. So kita natin, parang Jordan, nakabuka pa sa ere. Ear Abando. Yan natin tong gagawin niya rito. Ang ganda naman ng sidestep jumper dito sa tres ni Rhenz Abando. Laki ng ginaling nito mga kaibigan ha. Uh, ito ay player dati ng pinsan ko sa San Juan Knights. Boom! Ano masasabi niyo sa laro ng ating kababayan na si Rhenz Abando? Basta para sa akin, solid, walang tapon. Napaka-energetic talaga. Opensa, depensa. Talagang wag nila i-smallin to kahit medyo manipis ang katawan kung sa player talagang solid. Ito dito sa first half mga kaibigan na nangyari kay Rhenz Abando, fifteen points na siya kaagad. Nga lang talaga dito sa second half mga kaibigan, eh mukhang two points lang yung kanyang uh, three point na nakita natin a while ago. So ito hindi tinatawagan yung mga ano kay Rhenz Abando, yung mga konting uh, sabit. Same time, sayang yung mga tira niya, hindi pumapasok, kagaya ng offensive rebound. Sayang, ang ganda na nilaro niya sa first half dito lang ay talagang ayaw pumasok ng mga tira. Ang gaganda ng tira niya, eh, lalapit. Ito, bulok naman ng referee pumito dun kay Rhenz Abando. Hindi makapaniwala rito ang kababayan natin. Sino ba namang referee tatawag na foul yun? Dito lang sa Korea mga kaibigan. Pangit ang pito. Ito, hindi rin pinituan dito si Rhenz Abando eh. Nataw na siya ni Ratliff mga kaibigan. O ito, makikita pa natin, pisong-piso. Oh. Foul ang tawag kay Abando mga kaibigan. Wala tayong magagawa pag ganyan ang pito ng referee, hindi pabor sa kanya. Pero mahalaga, panalo sila rito. Maganda talaga ang ginawa ng kababayan natin. At yan, kung kayo ay may gustong sabihin, maaari kayo mag-comment dyan sa baba. Kung ano masasabi nyo sa laro ng kababayan natin na si Rhenz Abando.